Nanang sama sa anak sa Espiritu Santo. Amen. <coughs> Dalay mo ng mga Diyos. Salamat ng Adlawa. Ngayon mo kami o kinabuhi. O maka panudlo na sab sa mga tao nga nagkinahanglan sa imuhang mga doktrina o Dios. O gamhanan ng Dios sa mahan na anak Espiritu Santo Dios ng usahang kutsu kang turan. Panalangin tao ng mga maminaw. Meaning ako ah, paghahimuon pagtubag sa mga atake ay mong simbahan. Hinaot ang tao Diyos, nga ang tanan nga naminaw tagay sila at paglawas, taas nga kinabuhi, grasya nga alang kanila, o kalinaw sa ilang pagpuyo. Tinita na akong pangayo sa ngalan ni Sos, karong bulgaryo ban kanimo. Ban sa esperto, santo Diyos, santo sa kang kuran. Amen. Sa ngalan sa man sa anak, sa esperto, santo. Amen. Mayong adlaw mga ikson. na sabda atong tubagon, ang atong sa mga kaaway sa simbahan nga mo si Alvin Sanchez nga grabe niya pagpamakak o kabakakon o sinalbahis na pamaagi sa pag tudlo sa kabakakan mga kaigsunan pan sa dilipata niya na magtubag mga kaigsunan ato sa ah, panimbaya diha sa ato mga kaigsunan no sa atong mga kauban si Brad Bert Salazar si Brad Ahinta, si Brad Dilmar Gamanit, si uh, Oscar Lido, si Brad Serwin o Glimwell Tumbaga o sa tanan ng mga tigpamati. Kauban na ito sa kabukiran na pangalagat sa simbahang katoto. Uh, sa adlaw ni Stalwart o ni Rosby Bayotas o ni Pastor, ah uh, Pastor Kalunya. Mayong buntag diha nimo inyong tanan o mayong adlaw kaninyong tanan. Ah, uh, dugay-dugay ko na sa wagid ang atong kuano cellphone may mga problema. Ah, uh, may ding adlaw sab diha sa atong mga igsoon ni ah uh, Sir Edgar Pakulan. Si Sir Edgar Pakulan o ni Madam Marites Hiru Rumo o ni Madam Merlihani Arulya o sa atong iksoon sabiak sa gawas sa nasod si Jornie Mayong Adlaw kanyong tanan. Hinaot ko nga ang tanan nga mga pananaw nini makabaton sa kalinaw sa kinabuhi o grasya nga madagayaw. So, no, Mahay sa Adlaw sa atong mga kaparian mga kaiksoonan. Iha kang pader Bugs Rosauro sa uh, ah, kiniang kwan? Balasun o ni Father Stibulario o ni Father uh, kaparian diha sa anakan nga bago karong naga napuli mga kaigsuna no o si Father Juliano Ritikis ang Chief Disciplam uh, Spiritual Director mayong adlaw kanyong tanan mga kaparian ni Father Julito uh, kabaktulan o sa tanan ng mga ni Father Satur mayo din adlaw kanyong tanan no atong tubagon karon mga kigsunan kining usa ka panamastamas nga grabing panamastamas ni Alvin Salsis nga usa ka sabadista sayang iyang pagpanamastamas mga kigsunan sa simbahang katoliko ug dili ni angayan nga ato lang uh, dili panumbalingon o dili tubagon tungod kay grabing pagpamakak grabing pagpanamastamas niya sa simbahan katuliko mga kaiksona. No, aniyang iyahang pamahayag mga kaigsunan, pamanaon mga kaiksona. Ka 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 yes! yes. Pagkapat sa taong kayo mga kapalanggap ang balaang kasulatan kung imo kiming tuhuan kung imo tumanon ang naisulat ini. Kanang giingon dia sa pinadayag 12 na usaha ka dragon, usaha ka bitin o siya mao ang Yawa o kining yawa muhatag og kahum sa pop nga mao ang unang mapintas nga nanap og kining dragon simbahon sa pop og sa mga tao og ang mga tao simbahon usab sikop mao na ang isulti diha sa Balakas Sulatan og kini na ay mga sign diha sa Roman Catholic Church ang ilang simbahan sa batikan City na ay mga rebulto og mga larawan sa mga dragon og bitin ni ato pakita video let's go oh kanang giaruhan dragon asya. na siya dili kana malalis na sa na sa batikan City na oh kanang giatudlo-tudlo na bitin lo so dili ta gid malalis ba kining nga pundok mao gid isulti sa Biblia nga mao ka simbahan sa yawa Ma?

Murang anak naman tingali ni si Alvin Sanseso, nabuang na tingali ni. oh, niya pataka na mga iksoon o bunal sa simbahan katuliko. O na, pa niya sa pinadayag do no si na kuno mabasa di nga, uh, ang bitin o ang dragon mao kuno ang uh, magtintal sa tan tanan ug mao ang pop o ang pop pagasimbahon o ang pop kuno musimba sa yawa o ang mga tao mo simba sab sa tung ato pa santo, santo papa wala ay <laughs> mabasa diya magigson sa iyang kabakakon ug sa pagka iya sa si Alvin Sanchez mo iya sa yawa dili ang katoliko no kay kung atong basahon ang biblia mga igson wala na ang mga pupup, iyan iya nang gidugang mga egson, tungod sa iyang kasuko sa simbahan katoliko ngano kaha naara ko sa iran uh, Alvin no <laughs> sa kapulpol <laughs> oh, muna, Alvin Sanchez, naanak na ka sa imong kapulpol, no? Naanak na ka. Atong basahon ko no ang imong gigamit nga Biblia kung naabay po pulong nga po, no? Atong tanaw, no? Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9. Muni ang nasulat mga igsoon. O gitambog ang dakong dragon ang is uh, serpente nga karaan ang gingan lagyawa o sa magal, limbong magalimbong sa tibuo kalibutan siya gitambog nga sa yuta o ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya mga egson wala ibabasa na to nga po gidugang na ni Alvin Sanchez tungod sa iyang kayawan on sa iyang tinguha tungod sa iyang kasalbahis sa iyahang tinguha aron makasapit mga kaigsoonan. Oy Alvin Sanchez, yawa ka bakakon ka man dong, ikaw man ang yawa dili sa tupapa. <laughs> Pastilan si Alvin Sanchez, no? Nagtumutumo diha sa Biblia. No, yang gidugangan ng Biblia, bisan unsa nga wala kay mabasa diha nga pop. dia sa pinadayag 12 versikulo uh, noibig yung Yang gidugang na mga kaigsoonan ang pulong pop aron pagpanamastamas o pagtudlo sa bakat ngadto sa mga tao o kini si Alvin Sanchez mauday ni ang iya sa yes nakita na namo ang iya sa yawa yes! nga ano mo yawa si Alvin Sanchez yes na yes na yes no Alvin Sanchez <laughs> si Alvin Sanchez Uy, wa na anak na nao kay iyang kuan gibutang na diri mga kigsunan Pakita pasiak, mga larawan, mga igsoon. Nga to ako no sa Batikan. Murag na kaad sa Batikan. Kamagakit kayo naong kamatununong to yun kaayo. Iyag yun sa Nagpakita o mga litrato nga iya kuno sa Batikan sa simbahan sulod. Pastilan mga kaigsoonan. Murag na kaad to. Murag na ka Alvin Sanchez. <laughs> Nagtuntuhan lang niya. Ang kaya one on ni mo, Alvin Sanchez. Yes! Nakita na na mo ang yawan on nga tinungod. one on. Mao si Alvin Sanchez. No? Muna mga kaigsunan, dito patuntuhan niya ng Alvin Sanchez. Tungod kay Klaro, kayo sa Biblia mga igsunan, ang tinuod nga iya sa yawa. Mao ka na mga igsunan ang gitawag o 666 kay ila man ning gibutang sa iyang kuan nga pinadayag 3 sekundo pa ingon sa 18 so mabasa sa kuno gyapon kanang 666 mga kaigsoonan pero sa ilang libro din hi, mga kaigsoonan sa ini ang libro nila nga uh, in time Issue by kani uh, Samuel Batsuki niya mga igsoon no o, sa ilang libro ni naingon din hi, mga igsoon even the letter of the name of Ellen Goldwhite add up to 666 The calculation is made as follow: Ilan fifty uh, a e. Ang ilan gold White in mga kegsunan ni total kini saidin o kini ang six hundred sixty six nia ilahang pag niini ni uh, ilan batsoke. No, nagingon saidin niyo. ang E, wala diha. Ang L, 50. Ang L, 50. Ang E, wala. Ang N, wala. Ang Z, wala. Ang O, 0. Ang U, 5. Ang L, 50. Ang D, 500. Ang W, 10. Ang H, wala. Ang I, 1. Ang T, wala. Ang E, wala. Total, 666. Nga, ang tinood ay, nga 666, mawa ang amo ni, ah, ini ang Uh, atong iksoon nga si Mr. Kwan mga kaiksoonan <laughs> si uh, Ilin Goldwight mao itinod nga 666 o oh, mao amo ni Mr. Alvin Sanchez. No? Munang yes na yes nakita na nato ang matuod nga iya si awa si Alvin Sanchez ug ang iyang kauban mao ang yang founder nga si Ilin Goldwight. Ingon e ra ba siya nga ang ila kunong panudlo katudlo kuno sa katoliko wala sa Biblia o niya, ang ato kuno mga kaigsuon ang ila kuno na Biblia ang ato wala sa Biblia ato kuno ni patubag ni uh, Juan Alvin Sanchez kining sa ilang libro niya sa ilang libro mga kaigsuon niya lang libro, oh. Sinaw-sinaw. No? Na ipipiit skin mga egso, oh. Na ipipiit, so. Oh. No? Na ni sa Biblia, Alvin Sanchez. Ingun man ka nga nanudlo, media, so, sa Biblia. Niya ka muna amang ka sa Biblia. Kini, oh. Paminaw, Alvin Sanchez. Seventh-day Adventist, regard Joseph's bite is the Apostle of Sabbath. Naaba ni sa Biblia, asa man basa mabasa, inyong ning libro, nanudlo mo nga si uh, Joseph's Bait, usa sa mga apostolis sa Sabbath. Asa man basa in town, Sanchez. Yes! Nakita na namo ang matuod nga si Alvin Sanchez. Uban ni Ellen Goldwhite ngayang magtutukod. No? <laughs> oh, da. ayaw lagi pag panghilabot sa katoliko kaya wak man ni manghilabot ni ang katoliko nga nila ni mo kita kita kas picture dito dahi kasa kwan san ses at kini ang batikan nakakuda ka dito uy kupya kupya lang po sa iyang mga kauban nga wak makaadto dito kupya kupya lang sa iya siya wak nga nagbutang butang, -butang ni anak no niya inyo ning libro ang matuod nga 666 mau ang yawa nga mapintas mao si Ellen Goldwhite. Usa si Ellen Goldwhite sumala sa inyong libro. Busa. Ha? Naamang ko'y daghan yung sabadista ng mga higala. Na ako'y mga parinting sa sabadista pero sa, dili sama ni mga yawa nga Alvin Sanchez. Ikaw ang tinuod ng yawa. May adlaw mga egson o sa tanan, maghinaot ko nga ato ning pagtunan pa pagayo og tubagon kini ilang mga pangatake nga wala na gyud sa lugar nagbutang-butang na og yawan una nga pagpangatake labi ang yawa nga si Alvin Sanchez mayong adlaw mga eksor